Ninyo kung totoo ba yung nakapost sa FB or sa may TikTok.
Correct, partner. At talaga namang dapat nating siguruhin na tama ang ating... Ayan, kaway-kaway muna tayo. Ayan, kita tayo na.
Hello po dyan sa mga nasa likod, sa mga nataas, mga team congressman na hello.
Yes. At syempre sa mga nandiyan sa labas ng Pasig City Mega Market, hello, hello!
Tita ko sa team, hello! Mula sa District 1, Councilor Simon Cotoco, Councilor Coach Montegabat, Councilor
At syempre, kasama din natin ngayong umaga ang ina ng ating Huwag na natin patagalin pa. Ipakilala na natin at pakawayin na natin sa ating mga Pasigueño ang ating Congressman Roman Romulo!
At syempre, ang ating Vice Mayor Dodot Bautista!
At ito na ang maangas na pag-asa sa lungsod ng Pasig, Mayor Vico Sotto! Ayan! Sa buo ng Botong Panchini, kasama po ang buong Giting ng Pasig. Ayan! Kaya naman,
Nandito ngayon. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong gabay sa lahat ng aming gagawin at sa mga Lord, Holy Spirit, teach me how to pray for all these people. Maraming salamat, Panginoon, kapag may pagkakaisa, may malaking pagpapalang darating. Pag may pagkakaisa, Lord, nandiyan ka lagi. Lord, ituro mo sa amin, Panginoon, maging taong mga taong may integridad. Dahil Lord, pag may integridad, kahit walang tumitingin, kahit walang
Palakpakan natin ang may bahay ng ating Congressman, Miss Shalani Soledad Romulo.
Hello po! Good morning!
Madami ho nagfa-flashback sa isip ko. Noong 2019, halos one-fourth lang po kami dito. Noong 2022, dumami na po tayo. Ngayon naman at 2025, kasama na po namin kayong lahat. Kaya maraming salamat po. Pero ngayong umaga po, I am very proud to introduce to all of us ang boses po ng bawat Pasigueño sa Kongreso. Number one po sa ating balota at syempre number one din po sa akin. Napakabait po ng ating congressman. Parati ko itong sinasabi, sobrang bait po, lalo na po pagtulog. Mas mabait po siya. Kaya eto na po, number one po sa ating mga balota mula po sa Team Giting, ang ating Congressman Roman Romulo.
Maraming maraming salamat sa aking may bahay. Maraming maraming salamat. Magandang umaga po sa ating lahat. Alam po ninyo, kahapon, nagkaroon po ng isang seremonya. Nagkaroon po ng signing ng Peace Covenant. Kahapon po, pinatawag po ang bawat kandidato na tumatakbo dito sa lungsod ng Pasig, dito sa ating simbahan sa Santa Clara de Montefalco. Ang sabi sa amin ng COMELEC, lahat ng kandidato, imbitado mag-attend ng signing ng isang peace covenant. Isang covenant po para lahat kami mag-commit na mapayapa yung eleksyon, walang mandadaya, walang maninira, walang magsasabi ng masama, puro paglatag lang ng plataforma. Kahapon po, gusto ko lang ma-report sa lahat ng Pasigueño, ang buong Team Giting ando doon sa signing of Peace Covenant. Walang absent at hindi lang po yun. Alas 8 ng umaga, kumpleto na po kami lahat. Ano po ibig sabihin nun? Ang Team Giting po, ang gusto natin, mapayapa, honest na eleksyon. Gusto natin marinig ang boses ng Pasigueño. Pero alam po ninyo, bago kami pumunta kahapon doon sa Covenant, nung the night before, nakasama ko si Konsehal Buboy Agustin. Habang nagkwentuhan kami ni Konsehal Buboy, Pinakita sa akin ni Konsehal Buboy yung litrato na nakunan po niya noong 2019, nung tumakbo pa lang kami bilang mayor at congressman. Sa litrato po na yon, kitang-kita po, sa totoo, dalawa lang po kami ni Mayor Vico, pero may kasama kaming independente. Nakatabi ko, si Kiko Nunzia. Payat pa. Kinikwento ko po sa inyo yan dahil kung makita niyo po yung mga larawan noong 2019, nung inimbitahan rin po kami para sa isang signing ng isang peace covenant, dito naman naganap yon sa katedral. Kahit dalawa lang kami, kahit na isang independente lang kasama namin, kahit sa totoo po, konti lang po yung kasama namin nung araw na yun. Marami pong Pasigueño, medyo kinakabahan pa na magpakita na kasama kami noong mga panahon na yun. Pero kahit na konti kami, kahit dalawa plus independent lang kami, hindi kami natakot. Pumunta kami katedral, pumirma kami ng Peace Covenant at pinakita po namin sa Pasig na hindi kami takot na ipaglaban ang karapatan, ang kapakanan ng bawat Pasigueño.